Lahat talaga titiisin mo rito eh. Talagang ganun buhay namin, mahirap eh.
Hindi man direktang naglandfall sa Pilipinas ang Bagyong Carina, pinalakas at hinatak ito ng habagat, kaya nagdulot ito ng malawakang pagbaha sa Metro Manila at sa mga karatig probinsya. Dahil laging handa ang Operation Blessing sa ilalim ng One Step Ahead campaign nito, mabilisang nakapag-mobilize ito ng relief efforts. Katatapos pa lang ng ulan ay agad nang nagpunta ang Operation Blessing sa Lemery, Batangas na sumailalim sa state of emergency. At kahit ginabi na ang team ay sinikap na madala ang mga banig, kumot at jerrycans, pati na rin ang portable water filter. Naabot ng Operation Blessing ang dalawang malalaking evacuation centers. Sa sumunod na araw, nagpunta naman ang Operation Blessing sa Barangay Lolomboy, Bocaue, Bulacan para magbigay ng mga food bags at jerrycans. Sinuong ng team ang hindi pa humuhupang baha para makapag-abot ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo, tulad ng 70 anyos na si Nanay Neneng.
Medyo dumidilim at medyo lumalakas yung hangin. Sana naman ay hindi umulan. At medyo <laughs> alanganin po tayo dito sa coverage natin. Pero syempre ang mahalaga po dito, maiparating po natin yung kwento ni nanay at talagang iisipin mo lang paano sila nakakasurvive, paano sila nakakatiis po sa ganitong sitwasyon. I mean, sa mga kababayan po natin, syempre na nasa hindi naman po masyadong nakakaranas sa mga ganitong sitwasyon. So mapapaisip po tayo, no, na mahirap, mahirap po itong ganito.
Aniya, nasanay na lang sila sa taon-taong baha tuwing umuulan.
Pogi Street,
Kwento pa niya ay halos hindi na bumababa ang tubig sa kanila kahit pa tumila ang ulan.
So itong ganito kalalim na kung medyo maging maganda ng panahon, gaano katagal yung paghupa niya?
Eh, hindi na humuhupa ang tubig dito.
Ha? Paano hindi humuhupa?
Hindi. Hindi na.
So ito?
Pinakamaliit na lang dyan. Hanggang dito mo na lang, dito, yan. Pero hindi na.
So wala na yun.
Meron, oo, hanggang doon na lang ang tubig.
Yun na yun.
Dati, laging tuyo ito. Magmula nung ginawa yung dike na yun, yun.
Dumiretso na dito yung
Oo, hindi na manutubig, hindi na nawalan.
Dalawa lang sila ngayong nakatira sa kanilang maliit na bahay at nabubuhay sa pangangalakal at minsan ay pagtitinda ng isda kung may huli. Dahil sa inyong tulong at suporta, isa si Nanay Neneng sa nakatanggap ng mga food bags na naglalaman ng mga canned goods at iba pang food supplies na pwedeng tumagal ng 2 linggo.
Maraming maraming salamat sa binigay niyong tulong sa akin.
God bless po. God bless you po. God bless you po. Opo, God bless po.
Tulong, malaking tulong talaga.
Sa tulong rin ng ating local church partner, na ibahagi natin ang pagmamahal ni Jesus sa mga beneficiaries na tanging kay Jesus nagmumula ang pag-asa at himala. Maliban sa Lemery, Batangas at Bocaue, Bulacan, naabot din ng Operation Blessing ang mga nabaha sa Rodriguez Rizal, Cupang Antipolo, pati na rin ang mga nabaha sa ilang komunidad sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Naging posible ang lahat ng ito dahil sa iba't ibang grupo at individual na naging bahagi ng ating One Step Ahead campaign. Lalo na at typhoon season na naman sa ating bansa. Patuloy po nating suportahan ang mga gawain ng Operation Blessing at CBN Asia para mas marami tayong maabot saan mang panig ng bansa at ng mundo.